Sa mabuting balita ngayon, maririnig natin na sinabi ni Jesus, "Huwag ninyong isiping naparito ako upang magdala ng kapayapaan sa lupa. Naparito ako upang magdala ng tabak, hindi kapayapaan." Ang mga salitang ito ay tila taliwas sa pagkakakilala natin kay Jesus bilang prinsipe ng kapayapaan. Ngunit dapat nating maintindihan ang konteksto ng mga salita niyang ito. Si Jesus ay nagsasalita tungkol sa ating pagsunod sa Kanya. Kapag tayo ay tunay na sumusunod kay Jesus, maaaring sumalungat tayo sa kagustuhan ng karamihan dahil mas pinipili natin ang kanyang daan. Hindi ibig sabihin na gusto ni Jesus ng kaguluhan. Ang pagsunod natin sa Kanya ay nagtutulak sa atin lagi na piliin siya at hindi ang sanlibutan. Kaya sinabi din niya na ang umiibig sa ama o ina ng higit sa Kanya ay hindi karapat-dapat sa Kanya. Hindi niya sinasabing huwag nating mahalin ang ating pamilya. Sa halip, itinuturo niya na ang ating pagmamahal sa Diyos ay dapat manguna higit sa lahat. Kung mahal natin ang Diyos higit sa lahat, mas nagiging totoo at wagas ang ating pagmamahal sa iba at sa ating pamilya. At kapag nauuna ang Panginoon sa ating puso, kaya nating magpatawad, umunawa at umibig ng lubusan. Kaya piliin natin ang Panginoon araw-araw higit sa lahat, dahil sa Kanya lamang natin matatagpuan ang kapayapaan na nagbibigay ng buhay na walang hanggan.